Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Ngayon pa lang ako makakagawa ng video. Kasi, kasi si Asher, inaalagaan ko. Inaalagaan ko si Asher kasi guys, nung pina-check up namin kahapon, wala siyang lagnat. Pero nung gabi, mga ten o'clock, ganun, nilagnat siya. Kaya alas diyes ng gabi nung inutusan ko si Asis na bumili ng paracetamol para mapainom ko, para huminto. Pero magdamag yung lagnat niya. Kahit pinainom ko siya ng paracetamol, magdamag pa rin yung lagnat niya. Hanggang ngayon, may lagnat siya. Pero pinapainom ko siya ng Nico. May lagnat. Nandiyan siya sa may couch. Tapos sumabay yung ubo-ubo niya na may kasamang suka. Yun yung ginawa namin. Nag-, naglinis ako tapos nag-alaga sa kanya. Sumuka siya ng sumuka. Although binigyan ko siya ng susukahan niya. Kaso yung pagsuka niya kanina, nasukahan niya yung damit niya, pati yung cover ng couch nasukahan niya. Ngayon, nagugutom ako kaya ipapainit ko muna tong gatas. At magagawa ako ng kape. Magkakape ako guys, nagugutom ako. Ang hirap lang kasi, <laughs> alam niyo yun, nung nakaraan ako yung inalagaan, ngayon naman ako yung mag-aalaga ng anak ko. Pero yung nakakagutom. Nandyan siya sa may upuan eh. Paidlip pa, ano lang siya, paidlip-idlip. Hindi siya yung makatulog ng maayos. Konti lang din yung kinain niya. Hindi ko alam kung ano nangyari kay Asher. Ayaw umano. Bumababa. Pag pinapainom ko paracetamol, bumababa naman yung lagnat niya. Pero hindi nawawala ang lagnat. Mainit pa rin siya. Kapag lumipas na ng apat na oras, babalik ulit yung mataas na lagnat niya. Tapos pag napainom siya, bumababa, pero nandun pa rin, mainit pa rin siya. Di ko alam kung bakit. Ay. Kagabi, halos wala akong tulog. Headache, headache, mami. I have headache. Ganun siya palagi. Wala na akong ginawa kundi hilutin. Hinilot ko pa yan ng Vicks. Hinilot ko yan ng Vicks kagabi. Nagawa nga ng yung sa ubo niya at saka sa ilong niya. Pati talampakan, hinilot ko yan ng Vicks.
Pero, ang hirap kapag bata talaga nagkasakit, guys. Ayan o, hindi ako naglaba ngayon. Ngayon may lalaban ako mga blanket. Yung cover ng couch namin na isa. Sukahan niya, tapos yung damit niya. Bukas na ako maglalaba. Hapon na, at saka ang hirap magpatuyo. Painit muna natin yung gatas. Ako'y nahihirapan din. Dahil nga sa aking tiyan. Medyo mabigat ang aking tiyan at medyo nahihirapan akong kumilos. Kaya, ay, ano magagawa natin, guys? <laughs> Wala man ibang tutulong sa atin, kundi sarili natin ba? Ah, sa maano dito, masakit, masakit sa ano, puso. Masakit sa puso, masakit sa balakang, grabe. Pero at least ngayon medyo, kasi nga nakapaglina, linis ko talaga yung bahay na gusto ko. Buhos ako ng tubig. Naglinis ko ng C R, ng terrace, ng kusina, buhusan ko ng tubig lahat. Tapos dito sa loob, sinabon ko. Yung mat, sinabon ko talaga. Ginamitan ko ng sabon. Talagang, alam niyo yun. <laughs> Ay, ako. Hirap. Magkakape muna ako, guys. Magkakape muna kasi nagugutom talaga ako. Magkakape muna ako. So, itinutuloy ni Asis yung pag-harvest ng patatas. Habang ako naman nagbabantay kay Asher dito sa loob. Kakaunti lang. Mangilan-ngilan lang yung patatas na malalaki. Sina Josebel pala, nakapag-harvest na rin sila ng kanilang mga patatas. Marami yung na-harvest niya eh, kasi ano, alam niyo yung lutuan ni Ama ng ano, ng corn na malaki, dalawang ganun yung na-harvest nila ni Julie nung nakaraan. Tapos nakabilad din sa harap ng bahay para hindi masira ba. Pero pareho, parehong patatas namin ni ano ni Josebel, maliliit. Pang salad, mangilan-ngilan lang yung malalaki na pwedeng lutuin pang ulam. Masarap sana magawa ng salad. Lagyan mo ng mayonnaise, alam nyo yun. Tingnan nyo, ang liliit oh. Sarap may mayonnaise. Hmm. Lagyan mo ng coriander o di kaya ano, ah, dahon ng dahon ng ano ng sibuyas. Sarap.
Magtatanim kami. Iniwan ko si Asher doon sa may ano. Ano yan? Apat. Apat na bed. So, sina ama yata nag-harvest ng turi sa likod ng bahay nila. Tahimik nila doon. Kasi yung mga turi dito sa kapitbahay namin, nakapag-harvest na sila, nakapag ano na, nakapag-thresher na sila. Si ama yata, yun ang ginagawa nila ngayon, nag-harvest ng turi. Tingnan natin mamaya kung marami ang ano, makukuha ni Asis. Kung makakuha siya ng isang timba, madami-dami din. Kalahating timba, madami-dami din. Ito yung anak ko, oh. Binabantayan ko. Nagising na naman. Ano. Maya't maya gising siya. Ano. Ang init niya, oh. Napainom ko na to, eh. <coughs> Painom ko na ng gamot pero hindi bumaba, bumaba man ang lagnat niya pero may lagnat pa rin. Ay, ayan ba guys, oh, binigyan ko ulit siya ng gamot kanina. Ngayon pinagpapawisan pero mainit pa rin. Ang hirap kapag bata talaga nagkasakit. Tingnan, tuyong-tuyo. Palagi naman siyang nainom ng tubig pero tuyong-tuyo yung labi niya. Oh. Ako kulang na kulang sa tulog pero mas kulang din siya sa tulog. Eh, tutulog siya fifteen minutes mamaya, mama, mama, nag-iyak siya ng ganun. For sure, wala na naman akong tulog mamayang gabi nito. Ay, ang hirap kapag may sakit ang bata. Nagkasakit siya bigla. Eh, pagdating niya kahapon, na reklamo na lang siya. Tapos ito na yung nangyari sa kanya. Ay, wala tayong video guys. Ito lang yung video natin. Nag-aalaga ako ng anak ko at ano, grabe yung lagnat niya. Huh?